Ito na, ito na. <laughs> Ito. <laughs> Nandito na, nandito. <laughs> Ang pangmalakasan. Parang <laughs> ang pangmalakasan dumating na. <laughs>
Uwi na ako.
Umiiling-iling na, umiiling.
Uwi na sana ako eh. Tagal niyo kasi dumating.
<laughs> Ang tagal. Parang ano, matagal pa palang dumating, ang bihira. Puntahan natin yung ano, yung view. <coughs> Inabot ko yung mga babae sa daan. Grabe ang hirap dito akyatin. Dati konti lang yung oras ko, ngayon two hours yata. Ayan, sulit naman sa view. Ayun oh. Dapat palagyan din doon ng kalsada. Yan. Ayun pa, may kalsada pa doon oh. Ayan yata yung Lalashan. Pababa. Ayun oh. <coughs> Ah, maganda doon oh. Maganda pala doon sa baba. Oh. May nagde-date pa. Yan. Ito, sa iba naman tong galing. Sayo. <clears throat> Ayun, doon sila nagpi-picture-picture. Yun yung pinaka-landmark eh. Yun sa may police station. <clears throat> Ayan. <clears throat> Lakas ng mga ano, yung mga babae kanina. Ito, ito sila. Ayan, oh. Yung mga babae pa. Oh. Umahon sila.
Sabi ko eh, hintayin ko na lang kayo sa baba eh.
Oh.
<laughs> Gusto ko na isuka yung ininom ko kagabi.
<laughs>
Hayop na ininom-inom pa kasi.
Pambihira.
Ayun na naman eh.
Ang lakas ng dalawa, inabutan ko ng energy bar yung isa. Kala ko eh, ano eh.
Yan yung babae na yan.
Ah. <laughs>
Wala na akong energy drink eh. Pinag-usapan na. Inabutan ko yan.
Pahinto-hinto yan mga yan. Siguro kanina pa yan makyat.
Oh. Siguro. Inabutan ko doon sa bako yan. Doon sa may bako. May tubig doon sa taas. Pwede bumili.
Ha?
May tubig. Saan? Wala, bawas yung tubig ko. Ay, di.
Aba.
Binawasan ko na pala.
Hello，我 <laughs> 我在一楼。 <laughs>
May tubig pa ako doon.
Ilaw. Ilaw daw. Ito yung ilaw.
哎，没有没有没有没有，我 我开车上来，然后然后我我在我在我在 骑单
Ilaw eh.
Na ano?
车下去，哎，下去。
Ito, ito pala yung tinatawag na ilaw eh. Araw na araw.
Eh, kaya may ilaw.
真 的啦，我拍我我的这个这给你看一下，这个单车，我我有骑的。
Paano lalagyan ng ilaw to? Wala namang, wala man ako nakitang ilaw
Ayan yung pula.
我我
kasi.
Ayan yung tulay na pula, oh.
在跟你 挥 手，你看到没？我在跟你挥手呢。
Ayun, yung tulay na pula.
Ayan na yung paglagpas mo dyan eh. Aahon ka doon eh, thirty-four kilometers. <laughs> Ano, ano na?